Anong ganap sa mundo ng showbiz? May bago na namang nalilink kay Gerald Anderson. Hindi kasi kinagat ang chismis kina Gerald at Kylie Padilla, na nag-shooting nga ng pelikula sa Switzerland. Kasi nga, agad-agad na sinagot ni Kylie ang chismis, na wala silang relasyon, at hindi siya buntis kay Gerald. Pero heto nga, pinost na rin sa Instagram ng isa pang modelo at artistang babaeng si Elena Kozlova, ang photo nila ni Gerald. Nayakap-yakap siya ng aktor habang nakaupo. At dahil mga mestizo sila, kaya marami ang nagsasabing bagay na bagay sila. At syempre, aprobado ni Gerald ang pag-post ng photo na yon. Katunayan, isa siya sa unang nag-like ng photo na yon. Teka, sino ba si Elena Kozlova? Heto nga ang chika. Si Elena nga ang bagong leading lady ni Gerald sa pelikula na ipalalabas sa Netflix na may pamagat na To Russia With Love. At ang photo nila ay gagamiting poster ng movie nila. Mas mauuna pa kaya itong ipalabas kesa sa Gerald Kylie movie? O baka naman pang cinema ang movie nila? Anyway, sure ako na marami na naman ang mangungulit kay Julia Barretto kung ano ang reaksyon niya. At sure ako na marami rin ang magko-comment kay Elena na mag-ingat kay Gerald. Anong masasabi mo sa balitang ito?